Ang pinakamagandang tanda ng tagumpay ng tao sa kanyang propesyon ay ang maging pinakamahusay sa lahat. Dahil ang ginagawa natin para sa sarili lamang ay namamatay na kasama natin. Ngunit ang ginagawa natin sa iba ay mananatiling buhay magpakailanman, pumanaw man tayo sa mundo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang lumihis sa propesyong nakagisnan ng pamilya, ngunit nagtatak ng sariling marka matapos mamayagpag at naging instrumento ng kapayapaan at kaunlaran ng kanyang bayan. Dahil ang propesyon ay hindi lang basta isang karera, ito ay ang siyang buhay mismo. Ang kwento ng mga karanasan, paglilingkod at pagiging kilabot ni Bobby Ortega o yung tinaguriang Markang Bungo. Walang personalan, trabaho lamang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell.